Good morning mga kasimple, nandito ako sa aplaya. Uh, isa sa pangunahing hanap buhay dito, siyempre, yung pangingisda. Yan. Halos kalimitan ng mga hanap buhay dito, dito sa aplaya na ito, ay mangingisda. Kaya ito may padating na isang mangingisda. Oh. Yan, isa sa pina, kinukuha na natin ng isda. Uh, titignan natin kung ano yung mga huli niya. Yan, let's go, tignan natin.
Silay! Silay! Ayaw na. Ayaw na? Ang ina. Silay na kay mata.
Ah, yan po ang huli nila. Merong isang malaking silay. Pero mahinahon ngayon yung huli nila eh.
Naroon na
At mayroong mga bisugong maliliit.
Laki yung silay, oh.
Ah, merong uh, pusit. Ah, merong isang tilos, tsaka maliit na tingin.
Wala. Ari ang kukuhanin ng sarbeta.
Yun. Bali, ito yung ginagamit nilang tawagin dito, hayhay. Yan. Sa haba ng hayhay na at maraming pain, yun lang ang nahuli. Kakaunti, matumal pa. Hmm. Yung merong isang isda doon na ano, papakol yan kung tawagin. Yan ang isa sa hanap buhay ng taga rito sa aplaya, ito tawag na maghahayhay. Siyempre meron dito, meron din dito naglalambat, meron din dito uh, nagmamanamsi, nagdudumpilas. Uh, meron din dito nagpupusit. Yan. Ayun lang yung kanyang huli. Mangingisda na si Chel. Pero hindi naman laging ganun yung huli. Siyempre minsan sagana din yung huli, lalo na pagka uh, tag-isda talaga. Uh, minsan napupuno yung timba na yun, minsan dalawang timba ang huli nilang magaganda. Pero ngayon, yan lang yung nabutan natin. Pero yung mga bangka kanina, halos mga dalawang kilo lang yung huli. Yan.
Ayan lang po yung ating latest video ngayong umaga. Good morning po sa inyo lahat dyan. At shoutout po sa lahat ng mangingisda ng Kanluran. At makakaulam na naman yung iba na siyempre pagka ganun mga klaseng isda, medyo may kamahalan. Hindi kagaya ng manamsi, dumpilas. Yun, medyo may presyo kahit yung ganung isda lang ay may presyo. Yung bisugo ay siyempre may presyo rin. Yung manamsi, siyempre mabibili lang natin sa maglalako yan ng mga halagang isang daan. Yan. Pero yung mga ganung isda, mga may klase yan. Yan, kahit ganun lang siya, pinagkakaguluhan siya doon. Yan. Yan siya sa pangunahing hanap buhay ng mangingisda dito. Yan lang mga kasimple ha. Shoutout po sa lahat ng mangingisda. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mangingisda natin at nagkakaulam tayo. Yan lang po, maraming salamat.